Ano ba ang hilig mo sa buhay? Ang pagpili sa negosyo ay pwedeng ma-experience ka na o hilig mo gawin ito. Mahilig ka ba magluto, mag-decorate, magtinda, o ma-experience ka na sa pagninegosyo? Kung ako ang tatanungin mo, mahilig ako sa financial education. Kaya gumagawa ako ng tips kasi I'm happy to help. And I love sharing my knowledge. Bonus na lang kapag ibinigay ni Lord ang monetization. Of course, aim ko din yon as a part of side hustle. Anyways, going back to our topic, nalilito ka pa rin ba kung anong business ang gusto mong simulan? So here are my suggestions. Anim na negosyong patok para sa first timer na maliit ang puhunan. Number one, loading business. Sa modernong mundo ngayon, halos lahat ng tao ay may cellphone. Saan ba ginagamit ang cellphone? Di ba sa komunikasyon? Kung walang load, paano kaya ito magiging useful? It means people need data or load to make their cellphones work. Taas kamay ang hindi nagfe-Facebook. Di ba wala? Kahit elementary nga, minsan may cellphone na rin. So, ano ba ang kailangan mo sa negosyong ito? Una, syempre, cellphone. Pangalawa, load na ititinda mo. Alam mo ba, sa halagang three thousand ay makakapag-start ka na. In my experience, three thousand lang ang kapital ko. one thousand sa retailer SIM at two thousand sa load na tinitinda ko. At ang phone na ginamit ko ay ang existing phone na na meron ako. Ngayon, kahit hindi ka na bumili ng retailer SIM, meron ng alternative like T P C na pwedeng magpa-member ka para makasupply sila ng load sa'yo. As in, ang dali lang. Ito pala ang coins na inipon ko para mas mamotivate pa ako sa pagtitinda ng load. O diba sa halagang three thousand, makakapag-start ka na. Number two, Sari Sari Store. Kahit saan ka pupuntang kanto, ay makikita mo ito. Patok na patok ito sa masa. Mayroong successful dito, mayroon namang lugi. But based on my experience, nakadepende ito kung paano mo patakbuhin. And as of today, sa awa ng Diyos, hindi pa ako lugi. As a matter of fact, nakuha ko na ang puhunan ko. At ngayon, tubo na lang ang pinapaikot ko. Ang saya, no? Magkano ba ang kailangan mo sa negosyong ito? To be honest, Pwede kang magsimula sa five thousand. Kasi yun din ang puhunan na pinag-start ko. Ang ginawa ko, nilagay ko muna sa loob ng bahay. Tiningnan ko muna if mag-work. At nung nakita ko nang lumago, nagpalagay na ako ng extension. Sa ganyang paraan, hindi ka gagastos ng pagpapatayo mo dito. At ito na yon, may sarili ng store at unti-unti nang lumalaki. Nakadagdag na din kami ng bigas at patuka sa manok. Sa negosyong sari-sari store ay kailangan mo din ng sipag. Tingnan mo ang transformation. From sabit-sabit sa loob ng bahay to this na may sarili ng kubo. Kunting achievement lang, pero napaka-happy sa pakiramdam kapag alam mong nanggaling sa sikap. Kahit maliit ang progress, okay lang, basta tuloy-tuloy. Sa isang video dito, nabanggit ko kung paano ko pinalago ito. Kung hindi mo pa napanood, panoorin mo pagkatapos ng video na ito para makakuha ka din ng ideya kung paano mo palalakihin ang sari-sari store mo. Number three, Carenderia. Tayong mga Pinoy ay food is life talaga. Three times a day pa nga kung kumain eh. Kaya mabenta talaga ang pagkain. Ang lutong bahay ay mas affordable kaysa sa fast food sa mall. Kapag malapit ka, patok na patok ito sa mga guro at estudyante. Kapag may space na bakante, pwedeng sa bahay ka muna magtinda. Bili ka na lang ng lamesa at upuan. Kapag masikip naman ang iyong bahay at walang space, pwede mong gawin pa-order online at delivery na lang. Dahil dyan, save ka pa sa spacing at budget sa materials. Kapag hindi mo alam magluto at mahilig ka nito, pwede ka ding matuto sa panunood ng Facebook, TikTok, at YouTube. Pag-aralan mo muna at magpa-free taste ka sa pamilya mo. Kapag marunong ka na at okay na ang lasa, simulan mo na ito. See? Para-paraan lang yan. By the way, hindi ka pa ba nakasubscribe? Baka ito na ang sign. Pa-subscribe naman. Number four, frozen food. May refrigerator ka ba sa bahay nyo? Pwede ka nang magsimula ng maliit na negosyo. Like magbenta ng mga chorizo, hotdog, bacon, at kung ano-ano pa na pwedeng ilagay sa ref mo. Sabayan mo din ng manok at baboy kahit iilang kilo lang. At kapag may space pa ang freezer mo, lagyan mo din ng ice at ice candy ito. Sa panahon ngayon na tag-init, uso ang malalamig na pagkain. I-maximize mo ang laman ng iyong refrigerator para mabawi mo ang konsumo sa kuryente. Again, pwede mo itong i-market online. Sa loob lang ng bahay ay makakapag-umpisa ka na. No need ang physical store nito. Ang frozen food ay mabenta talaga sa mga bata at sa mga nagbabaon sa school for lunch. Number five, thrift store o ukay-ukay business. Ikaw, mahilig ka ba bumili sa ukay-ukay? O magaling ka bang pumili ng damit sa ukay-ukay? Bakit hindi mo gawing small business ang kinahihiligan mo? O baka naman may lumang sapatos ka dyan o damit o gamit na pwede pang ibenta pero di mo naman ginagamit. Why not gawin mo itong pagkakitaan instead na nakastock lang? Or if kapag may extra ka, pwede kang bumili ng bundle sa supplier at ibenta mo online. Pwede kang makahanap sa Facebook Marketplace o baka naman may kakilala ka sa Divisoria na bagsak presyo. Tayong mga Pilipino ay mahilig sa mura. Kapag affordable mo itong maibenta, ay for sure tatangkilikin ka. Tips ko dito, kapag nagbenta ka online ay dapat honest ka sa issue. Pwedeng i-post mo ito sa Facebook mo, Facebook Marketplace, TikTok, Shopee, Lazada, o ano-ano pang platform. Nagustuhan mo ba ang ideya? Pakitusok naman ng like. Salamat. Number six, content creator or vlogger. Ano ba ang napansin mo online? Mapa YouTube, TikTok, at Facebook. Walang iba kundi ang pagko-content creator. Ikaw ba, mahilig ka din ba mag-post or updated ka sa social media mo? Bakit hindi mo gawin na pandagdag pagkakitaan ito? Kahit bata ngayon ay vlogger na. Ikaw, kailan mo sisimulan? Ang puhunan mo dito ay cellphone at data or wifi. Siyempre, dagdagan mo din ng creativity para panoorin kanila. Sa mundo ng content creator or vlogger, kailangan mo ng pasensya. Kasi hindi overnight na dadami ang followers mo. Kailangan mo mag-grind to the max para maabot mo ang potential viewers mo nationwide. Pag-aralan mo ang mundo ng social media ha. Bakit? Kasi in the future, mas lalakas ang influence ng social media or technology sa buhay ng tao. Alam mo, sa pagnenegosyo, kailangan ng sipag at tiyaga. Kailangan ang mahabang oras para makita mo ang progreso. Maaaring isang taon o higit pa. Tandaan, kung gusto mong pasukin ang pagnenegosyo, dapat ay aware ka sa proseso.
Huwag mong madaliin ang success kasi ang oras ay puhunan mo din dito. Gawin mo ang pagnenegosyo hindi lang para sa sarili mo na umasenso, kundi pati na rin para makatulong ka sa ibang tao. So, Don't wait for the opportunity. You must create your own path. Sabay-sabay tayong aasenso. Kung natulungan kita, don't forget to like, share, and subscribe. Again, it's me, Beverly Jones. Always remember to believe in yourself. Maraming salamat po.